So hello po mga kababayan, magandang umaga, magandang gabi, magandang hapon, magandang tanghali. So ngayon po mga kababayan ay meron po tayong pag-uusapan na actually ito po dapat ay usaping politika eh. Pero ang nangyari mga kababayan ay naging usaping ano eh, tawag dito, usaping showbiz na ang pangyayari na to, mga kababayan. Bakit nga ba naging usaping showbiz ito? Kasi ganito po mga kababayan, nakita nyo naman po sa gilid ng ating screen, patungkol po ito sa Politico Regional Post, no, na si Veronica Kitty Duterte, the youngest daughter of former Philippine President Rodrigo Duterte, accused a one-time associate, no, of her father false claiming a special relationship with the ex-leader obtained private access and information. So meron pong inaano si Kitty Duterte dito mga kababayan na kung saan merong isang karibal ng kanyang nanay na si Honeylet, no? May karibal pala ito kaya galit na galit si Kitty. Oh, kasi mga kababayan, ganito po kasi yan. Si Digong po or si dating Presidenteng Duterte, meron po siyang legal wife na si Shimerman, na yan po yung ina nila Sara, Pulong at Baste. At meron din po siyang pangalawang asawa na common law wife na yan po yung ina ni Kitty Duterte. At meron nga pong lumabas na pangatlo, yung jowa daw niya na councilor ng Cagayan de Oro at tinawag daw itong mami ni Sara nung ini-endorso daw ito ni Sara nung sorte sa Cagayan de Oro. At according po yan sa balita ng Bilyonaryo News na mismong si Korina Sanchez po nagsabi niyan. O, sa Bilyonaryo News, bumisita daw ang rumored girlfriend ni Duterte sa The Hague at hindi daw pinalad itong pumasok kasi nga limitado lang ang pwedeng pumasok doon. Kaya ngayon mga kababayan, meron na naman panibago, no, na issue bukod sa legal wife, common law wife at rumored girlfriend, merong bagong issue na binanatan ngayon ni Kitty Duterte. Sino na naman po ba ito? Saglit lang. So, mga kababayan, hindi ko po alam kung sino. So, basahin po natin dito itong naturang news ng Politico o Politico Regional. So, ano nga ba ito kung bakit nanggagalaiti itong si Kitty Duterte? Ito po, basahin ko. Veronica Kitty Duterte, the youngest daughter of former President Rodrigo Duterte, accused a one-time associate of her father of falsely claiming a special relationship with the ex-leader to obtain private access and information. So ito po mga kababayan na galit na galit si Kitty Duterte. Sabi nga niya, harapin mo ako. Kung totoo man na may relasyon kayo ng dada ko, humarap ka sa akin. Come, face me. Ayan po yun ha. Come, face me. Kitty Duterte slam woman claiming to be Rody Duterte's partner. Come, face me. Sabi ni Kitty. Harapin mo daw yung kuting, kakalmutin ka.
So dito po, in an Instagram story post, the young Duterte said the unnamed individual have even tried to act as his partner and had seen the Politico inappropriate message. She warned that unlike her mother, she would not tolerate the behavior. So if you show that audacity, come up to me. Sulat ni Kitty. More than anyone, I know PRRD best. I am his daughter, his blood. So, Duterte also urged supporters and social media bloggers to verify any accounts circulating about the former president, be discerning, critical, and skeptical. She wrote, "Do not fall for fake news or claims." She said her sibling and other close to the former president had already been informed of the allegation. Duterte added that while she spent 3 weeks in The Hague recently, the individual was nowhere to be found, suggesting the person refused face only after she left the Philippines. There was no immediate public response from the person accused in the post, and the former president office has not issued a statement. So ito pala yung mga kababayan, yung statement na pinost na ikinakagalit ni Kuting. Oo, ito, Anonymous Incorporated. It has come our attention that a certain individual that has formerly worked or has been associated with my father, PRRD, has been making claims about the duties that they have performed for him. Some of the details even include trying to act as his partner in order to gain access and visit him to get information to be used for some unkind purpose. Do your friends know about the inappropriate message you sent PRRD? Well, your family does. To this certain individual, I am telling you that you, if my mother has been tolerating your behavior, I will not. We have totally different temperament. And should you show that audacity you have, you come up to me. Sabi ni Kitty, I am not blind to my father's way. In fact, none of us in the family have tried to raise any facades, acting like we are pure. I am an old enough to comprehend his sentiments toward romantic partnership. And because I knew him, I know who is fooling to. To the supporters and bloggers, this is not your fault and I understand that fake news does get around deeply. It is up to you to believe me or not, but more than anyone I know PRRD best. I am his daughter, his blood, and I'm most right to make such claims about what he wants to say. My siblings and the people close to PRRD have been notified about this individual already. They know the truth. They stand with it. I was the Hague for the 3 weeks, yet this person was nowhere to be found, hidden from the cameras and hidden from sight. What happened to your guts the moment I left and it was only my mother there? You grow the balls again. Why don't you come back to the Philippines so we can exchange word and you and I, without your backer of course. We urge everyone to be discerning, critical, and skeptical. Take time to validate the claims that you receive from this person. Do not fall for fake news or claims. Daghang salamat. Yun po ang sabi ni Kitty Duterte, mga kababayan. So hinamon nga niya kung sino man yung nagpanggap daw na jowa o pangalawang partner or pangatlong partner ng kanyang tatay, ay sana umuwi daw ito ng Pilipinas at harapin daw siya at magsagutan daw sila. Oo, magpalitan daw sila ng sagot ni Kitty Duterte. Eh, sino nga ba ito? Ito ba si Altipora? Alputera or si Balaba Councilor Girlie? Hindi ko alam ha, kasi meron ding bitbit si Sara sa The Hague na rumored girlfriend daw ni Digong na si Balaba. O at tinawag pa nga itong mommy ni Sara noong inendorso ito ni Sara sa Cagayan de Oro according sa Bilyonaryo News. So mga kababayan, hindi ko po alam kung sino dito ang pinapatamaan ni Kitty Duterte, si Balaba ba o si Alputera na actually mga kababayan, ito kasi ang nangyayari dyan. Si Alputera kasi, ito yung binabakbakan ni Maharlika ngayon. So meron ako ipakita sa inyo mga kababayan na merong inaway si Maharlika na merong koneksyon dito sa binabanatan ni Kitty Duterte. Ano nga ba itong kaaway ni Maharlika, mga kababayan, na binabakbakan din ni Kitty Duterte? Pareho sila ng statement. So ito po mga kababayan. Ito po ha, lakasan ko lang. Pakinggan ninyo ha, binabakbakan ni Maharlika.
Ikaw, ang sabi ko sa'yo, ha, bakit? Nurse, tinawagan mo si T. Okay? Nagpapaliwanag ka, Alpotera, na sinasabi mo na ang sinasabi ni Ma'am Honeylet na nagpapanggap na nurse ay ikaw. Ang sabi ko sa'yo, ha, bakit? Nurse ka ba? Ang sabi mo, ma'am, hindi po. Sabi ko, then, i-retract mo yung mga nakapost. Ano sabi ko sa'yo, hindi ka pala nurse eh. E di bawiin mo yung mga pinost sa'yo na ikaw ay nag-alaga kay Pangulong Duterte. Kasi may nag-post na ganun.
Ginawa mo ba? Hindi. You enjoyed it. At ang gusto nyo pa, di ba? I-counter ko pa yung sarili kong vlog at ipagtanggol kita. Tinawagan mo si T. Okay? Nagpapaliwanag ka, Alpotera, na sinasabi mo na ang sinasabi ni Ma'am Honeylet na nagpapanggap na nurse ay
Actually, mga kababayan, ito po kasi ang nangyari dyan. Ito ha, gusto ko explain sa inyo. Oh, para sa akin, syempre, vlogger ako. Alam ko, gets ko na agad. Ganito yan. Bakit nga ba pinagtanggol ni Maharlika ang nanay ni Kitty Duterte laban kay Alpotera? At bakit galit na galit ang grupo ni Banat By kay Maharlika at pinagtanggol si Alpotera? Money involved ito. Hindi naman ipagtatanggol ni Maharlika kung hindi siya nakakahuthot kay Honeylet. At hindi rin ipagtatanggol ng grupo ni Banat By si Alpotera kung hindi nakakahuthot kay Alpotera. Ganun lang naman, mga kababayan. So ito nga po, mga kababayan, nangyari. Rambol-rambol na sila dito. So meron nating kasabihan na in the name of money and the Son and the Holy Spirit, bomba na ito. War na ito. Ito nga, mga kababayan, sabi ko nga sa inyo, darating ang panahon na mismo mga supporter ni Duterte ang maglarambulan dito, ang magkakalaban-laban. Nakita nyo naman. Si Alpotera, binanata ni Maharlika, pinagtanggol si Honeylet kasi nagselos nga. Kasi ito si Alpotera nagpost na siya daw ang nag-aalaga kay Digong at nagpretend daw bilang asawa ni Digong. Eh syempre ngayon, si Maharlika, pinagtanggol ito si Honeylet. Eh ang problema ngayon, mga kababayan, itong grupo ni Banat By ay binanatan si Maharlika at pinagtanggol si Alpotera. So bakit nga ba nila pinagtatanggol itong dalawang babaeng ito kung wala silang mapapala? Oh, yun lang, mga kababayan. In the name of money and the Son and the Holy Spirit, bomba! Di ba? Oh, bahala na sila sa buhay nila. So ito na nga, nagkanda leche-leche at nagkawanda-wanda rep rap rap na itong mga DDS vloggers dahil sa pagtatanggol, ubusan ng pera ito. Sino bang maraming pera dito? Sino maraming pondo? Sino? Sinong mananalo? Si Honeylet ba o si Alpotera? Oh, sino ang malakas mabumira dito? Si Banat By ba o si Maharlika? Ito na nga, nagkarambol-rambol na. Honeylet and hindi, Veronica Kitty Duterte at Maharlika Sanib Puwersa laban kay Alpotera at Banat By and Group Sanib Puwersa kay Alpotera laban kay Maharlika. Nako, mga kababayan. So ito na nga, yun lang yung ating update. Maraming maraming salamat. Hindi ko na masyadong habaan. Ito nga eh, usaping politika sana to, kaso naging usaping chismis, na usaping showbiz. Ba't hindi na lang kasi kayo mag-artista? Huwag na lang kayo mag-politika. Eh, ito, actually, mga kababayan, ito talaga resulta kapag malibog ang isang tao, mangyayari sa huli, lalabas at lalabas kung sino yung minamanyak niya. Isa-isa nang kumakanta ito mga minamanyak ni Digong. May sumulpot, jowa. Yung isa naman, nurse, naging jowa daw. At putang ina. Ano to? Sana all, gintong tete. Oh, so yun lang. Maraming salamat.